Alamin naman natin ang pinakahuling update sa South Luzon Expressway. Nagsisimula na kayang sumikip ang daloy ng trapiko doon dahil sa mga uuwi sa mga probinsya para sa Semana Santa. May live report si Von Aquino. Von?
Yes, pari sa oras na ito ay maluwag pa rin ang daloy ng kahabaan ng trapiko sa South Luzon Expressway. Base sa kuha ng Traffic Control Center ng S L E X, maluwag pa naman ang daloy ng trapiko sa south at northbound ng Calamba Toll Plaza. Para naman sa ating mga kababayang tutungo ng Batangas at Quezon, wala pang pagsisikip sa takbo ng mga sasakyan hanggang sa ngayon sa north at southbound lane ng Ayala Toll Plaza. Wala ring problema pa sa daloy ng trapiko sa Alabang Viaduct para sa ating mga kababayang magdaraan dyan. Base sa record ng S L E X, labing isang kaso na ng stalled vehicles ang kanilang naitala sa nakalipas na magdamag. Karamihan daw sa mga ito ay dahil sa pagkakaroon ng flat tires. Wala ring naitalang aksidente sa S L E X sa mga nakalipas na oras. Para naman sa mga emergency, maaaring tumawag sa mga twenty-four hour hotline numbers ng S L E X sa numerong zero nine one seven, six eight seven, seven five three nine at zero four nine five zero eight seven five three nine. Ayon sa pamunuan ng S L E X, sakali naman na bumuhos ang volume ng mga sasakyan anumang oras, ay magpapadala sila ng mga ambulant tellers para sa mabilis na transaksyon sa toll gates. Maris, payo naman ng pamunuan ng S L E X sa mga motorista ay tiyakin daw na nasa maayos na kondisyon ang, mga, ang kanilang mga sasakyan bago bumiyahe. Tiyakin din daw na nasa kondisyon ng mga drivers para sa mahabang pagmamaneho para sa ligtas na pagbiyahe ngayong Semana Santa. Maris?
Salamat, Von Aquino.